Grabe nga itong monster block ng Wizards rookie Brandon Miller, lupit naman ng dunk attempt. Sira ulo si Jordan Poole, tinawanan ng teammate matapos mangyari to. Jordan Poole second game para sa Wizards this preseason and first time against the actual N B A team. Wizards versus Hornets, LaMelo Ball versus Jordan Poole preseason game. Umpisa na natin sa first quarter kung saan ang ganda ng ball movement na ito nila Poole nagresulta sa monster dunk ni Daniel Gafford na binawian agad naman ng grabing fourteen to zero run ng Charlotte. Grabe din ang kanilang ball movement sa umpisa, kaya naman fourteen to two na agad ang ating score. Kaya naman agarang napa-timeout ang team ng Washington Wizards. At matapos nga niyan ay gumawa na si Kyle Kuzma para sa kanyang team dahil medyo mabagal ang umpisa ni Jordan Poole this game. Maalat nga ang kanyang shooting, kaya binaba ni Kyle Kuzma mga idol to eight points ang hinahabol nga nila and up to twelve points na nga agad itong si Kuz. Talaga namang takeover mode nga siya dito. And then itong Wizards rookie sinupalpal pa ang dunk attempt ng Hornets player, kaya naman natapos ang ating quarter na may thirty to twenty-three na score. Second quarter naman natin, abay inalagaan lang naman ng Hornets ang kanilang lamang sa umpisa sa pangunguna nila LaMelo Ball habang wala pa sina Jordan Poole at Kyle Kuzma sa court. thirty-nine to thirty-one ang score natin with seven minutes left at sila LaMelo Ball up to ten points na. Pero pagpasok nila Poole ay kinuha niya na ang kanyang first point sa three-pointer at sinamahan pa ng gandang move and assist kay Daniel Gafford. Pero tinawagan nga ng technical foul ng referee dahil hanging on the rim daw si Gafford. Kaya naman natawa na lang itong si Jordan dito sa tawag ng referee. And then bumawi naman itong si Daniel Gafford, nakakuha ng charging foul kay Brandon Miller after ng mala Jordan dunk attempt niya. Tinawanan nga neto ni Jordan Poole ang teammate niya after ng play na yon. At sa pagtatapos nga ng quarter, fifty-two to forty-five ang score, Hornets leads, LaMelo Ball twelve points, Kuzma sixteen points. At sa ating third quarter naman mga idol, sa umpisa ay parehas nga na maalat ang Hornets at Wizards sa kanilang opensa at talagang ang dami nga nilang mintes. Ang credit din yan mga idol dahil nga sa nag-improve na depensa ng dalawang koponan. Pero pagpasok nga ng second unit ng Hornets at pag-upo ng Stars mula sa dalawang team ay dyan na nga pinalobo ng Charlotte mga idol ang kanilang kalamangan. Umabot na nga ito sa twelve points. Nagpakitang gilas pa sa uli itong Wizards rookie na si Bilal Coulibaly pero down pa nga rin sila seventy-five to sixty-three after three quarters. And basically nga sa ating fourth quarter ay inupo na ang mga starters ng dalawang team. Pinahinga na sila Melo, itong sila Poole at itong si Kyle Kuzma. Itong si Kuz nagdala ng nineteen points, si Jordan Poole eleven points and three assists lamang. Maalat na two out of twelve na shooting. Itong sila LaMelo Ball twelve points din pero meron siyang six rebounds.